Guys, good morning. Welcome back. So, excited tayo ngayong araw na to dahil uh, tayo ay bibili ng uh, bagong motor. Uh, ito ay gagamitin kong uh, weekend bike. So, gusto ko kasing uh, mag-ride pag weekend pero wala akong uh, magamit dahil ang ang pang araw-araw kong gamit commute ay dito sa bayan ay ito si si uh, Midnight. Ito ang uh, isang uh, Honda uh, Honda Beat. Okay, isang Honda Beat siya. So guys, andito na tayo sa Wheeltek, no? Sa Wheeltek. Sa pareha nito sa Calamba. So, mimit ko ang uh, tutulong sa akin na ahente para mag-settle ng paperwork. Pasok tayo. Yeah, dito sir. Sir, good morning po. Nandiyan na po si... Ah, ako yung nagpa-reserve ng isang ano kahapon. Duke. Ah, sige pa. Thank you. Okay. So, andito na tayo. So guys, andito na ako sa loob, no? So, dito ko lang siya antayin. So, ito tingnan natin, ano? Ito, maganda tong isang unit na to.
So, at sab- habang inaantay ko yung uh, tao, uh, ikot-ikot muna ako dito sa loob ng showroom nila. So ito, maganda tong isang ito, no? Actually, maganda naman lahat, pero uh, merong isang uh, kapansin-pansin na nakaagaw ng atensyon ko, itong puting ito, no? So napakaganda niya, napakaangas niya. Uh, sinubukan ko siyang sakyan pero mukhang may kabigatan siya ay seven hundred sixty c c. Uh, hindi ko na itanong kung anong model uh, unit na ito, pero uh, maganda talaga siya. Para siyang, uh, para siyang langaw yung headlight, no? So maybe next time mas mataas na display plate ang kukunin ko. So ito na nga, so habang inaantay ko siya, patuloy kong in-scout at sinubukan ito. Sinakyan ko kung abot ko yung uh, sahig, ano? So medyo tiptoe rin ako. So pag nasanay na tayo sa big bike, siguro baka sakaling mag-upgrade ulit tayo. Okay, so ito, uh, dumating na yung uh, tutulong sa akin para sa paperwork. So kakaunin naman namin siya. So uh, ganito pala dito, no? So kung sinong unang uh, nakausap mo, siya yung magiging uh, rightfully agent mo. So Uh, kahapon siya yung napagtanungan ko. Uh, kaya ako eh napadpad dito. So hello. Uh, so siya ang tutulong sa akin sa paperwork. So endorse na niya ako at maya-maya lang uh, magsimula na kami ng proseso. Uh, maya-maya na rin magbabayad na rin ako para sa unit na nakuha ko. So update ko po kayo uh, later. Mababait naman sila dito. Uh, napapaka-accommodating nila dito. So may mga tanong ako, may maya ako na rin na uh, itatanong sa mga mekaniko, no?
Ito na, madugo.
Okay guys, so yan, after na mabilang yung bayad ko, diretso na kami dito sa basement kung saan ipinaliliwanag na sa akin ng uh, mekaniko yung mga habilin tungkol sa unit. So ito yung unit ko. Uh, ito yung uh, napili ko ultimately na unit na big bike. So it's an entry level sa big bike series. Uh, ay isa siyang uh, Duke three ninety. So this is a legal highway na uh, sa registration daw ng L T O, four hundred c c ang kakalabasan nito. So uh, exciting ako or excited ako, no, dahil uh, ito yung first uh, big bike ko. So na-try ko naman siya, mukha siyang magaan. Uh, pero ngayong ilalabas ko siya ngayon, uh, ngayon ko lang talaga siya actually mapapatakbo. So may konting uh, kaba rin kung kakayanin ko talaga. So mabait naman to si Kuya, pinaliliwanag niya lahat sa akin ng mga uh, basic. Uh, wala, wala nga lang uh, lagay nito mga, uh, uh, mga klaseng motor na ito. Walang compartment, walang lagayan ng gamit. So all, over, overall, okay naman. So weekend bike naman tong plano ko dito eh. Uh, hindi ito pang araw-araw, pambayan, pamalengke, pan-deliver. Ito eh pang leisure. So very excited ako sa unit na ito. So hopefully, I don't know kung makapagawa rin ako ng video uh, regarding sa mga uh, future adventure ko uh, gamit itong bike na to. So Hopefully, meron din ako maging, maging uh, kaibigan sa uh, mga grupo ng mga big bike. Yung mga simple lang at uh, meron din ako makilala at may makasama sa pagra-ride. So, kung isa po sa inyo ang uh, meron ng asosasyon, eh, hindi ko po alam kung paano ang labanan sa mga asosasyon. So, ito na. Pinaliwanag sa akin ni Kuya yung mga uh, panel gauge niya. Okay. Uh, marami rin akong tanong dito. So, mas mabuti na yung tanong ng tanong, no? Kaysa tayo magkaroon ng problema in the future. So, three weeks nga pala. Uh, sabi nila mga three weeks bago lumabas yung O R C R. So, medyo matagal-tagal. At uh, yun ang uh, sa period na yun, siguro hindi muna natin siya magagamit, no? So guys, kung uh, meron kayong idea kung anong uh, magandang pangalan dito, i-comment nyo ako down below. Pero meron na ako naiisip, pero tignan ko lang, baka mas maganda yung nasa isip ninyo.